Chicken sandwich. Meron din tayong large na french fries at pineapple juice dahil ito ang nirequest ko. Pang mga building dito dahil tatay ano talaga kahirap yung daan dito. Nag-usapan nila dyan. Di na rin ako na dito sa lugar na to. May nakita nga akong bangka doon, no? Ang laki. Parang inabandon na lang. Maaga pala yung alis namin ngayon guys dahil may pupuntahan si boss sa Batangas. Bali sa Calatagan pala ang punta ni boss ngayon dahil may site visit siya doon. May dinidibilo pala silang pier sa Batangas, Calatagan, kaya yon ang bisitahin ni boss ngayong araw na ito. Kaya ngayon inaantay ko na lang si boss dito sa basement guys dahil kumakain pa siya. So ayan na nga, nandito na kami pala sa Balayan ngayon. Wala pa yung mga kasama ni boss kaya dito muna kami magantay sa Jollibee. So tapat lang kami ng Walter Mart sa Balayan. Kaya si boss nandun sa loob ng Jollibee, nag-order muna sa aming almusal. Ito pala ang in-order ni boss sa akin, chicken sandwich. So ayan nga, kumain na kami ni boss at nandun si boss sa likod ko. Kaya ang video ko, pasikrito na lang, nasa baba yung cellphone ko. At mayroon din tayong large na french fries at pineapple juice dahil ito ang ni-request ko. Nandito na kami ngayon sa site guys. Grabe ang putik pala ngayon dito dahil nga tag-ulan. Kaya hindi na ako bumaba dahil siguradong babaon yung sapatos natin sa putik. No, tingnan nyo, makita nyo, oh, grabe talaga ang putik ngayon dito. Halos hindi na kami makausad kanina. Nakababa na sila si boss dahil may meeting muna sila bago sila pupunta sa pinaka tabing dagat. Ang problema dito, walang signal kaya nandito na lang ako. Ini-enjoy ko lang sarili ko sa pagbibideo. Mula sa pinakabayan ng Balayan ay bumiyahe pa kami ng mga thirty minutes bago kami makarating dito sa pinaka-site na pinupuntahan nila ni boss. Sa ngayon, yan pa lang ang makikita natin. Wala pang mga building dito dahil tatayuan pa lang siya ng mga building. So ngayon, nandito na kami sa tabing dagat. Yan, makikita niyo yan. Yun ang dagat. So sinimulan pa lang siya ng tambakan. Di pa makapasok yung sasakyan dyan dahil ang tinatambak dyan ay mga graba at saka may halong putik. Ayan pala sila si boss at na yung mga kasama niya. Dahil nga sa sobrang kapal ng putik, hanggang dyan lang sila. Maya-maya bumalik na rin sila. Yun na nga, pagkatapos dito ay umalis na rin kami at may pupuntahan pa daw na isa pang pier. Yun ay tapos na daw. So ayan, makikita nyo kung gaano talaga kahirap yung daan dito, kung gaano kaputik. Kung mababalahaw ka naman dito, wala namang problema dahil marami namang malalaking equipment dito na pwede kang hihingi ng rescue at magpahila ka. Natapat lang talaga na bumisita si boss dito ay tag-ulan. Kung tag-init naman, ang problema naman dito ay grabe ang alikabok. Yung tipong pag-uwi mo, kung ano ang kulay ng lupa, yun na rin ang kulay ng sasakyan mo. So yun, kumaliwa na kami dito. So hirap na hirap na nga yung pick up dahil magaan lang kasi ang likod ng pick up, kaya hirap talaga ang pick up dito. Kaya umatras muna siya dyan. Kinabahan na nga rin ako dyan. Iniisip ko baka mabalahaw ako. Pero mabigat naman ako, marami akong sakay. Siguro makakaahon din ako. Kaya okay naman, nakakaahon naman ako dyan hanggang makarating kami doon sa kabilang pier. So ayan, makita ninyo kung gaano talaga kakapal yung putik. So sumasayaw nga yung sasakyan ko dyan kahit walang music eh. Kaya kinabahan talaga ako dahil first time kong makaranas ng ganito kapal na putik sa aking pagdadrive dahil pang city driving lang tayo eh. So yun na nga, nandito na kami sa pier na unang natapos. So ayan na nga sila, no, na nag-usap-usap sila kung ano ang plano nila dyan. Uh, hindi natin alam kung anong pinag-usapan nila dyan. Di na rin ako nakimarites dahil di natin maintindihan yung mga salita nila dyan dahil puro speaking English. <laughs> Mga kasama ni boss dyan, puro yan mga engineer. Pero mga Pinoy lang, si boss lang ang foreigner dyan. Ayan, napakaganda talaga ang tubig. Para ang sarap talaga maligo dito. Napakalinaw. Napakalinis din ang tubig dito dahil malayo to sa bayan, walang mga bahay dito. Kaya sigurado kong marami ding isda dito. Ang sarap siguro mamana dito sa lugar na to. Or kahit mga ngawil, so ang bilis mo siguro makahuli ng isda dito. Ayan, kita nyo naman oh, napakaganda talaga dito sa lugar na to. May nakita nga akong bangka doon, no, ang laki. Parang inabandon na lang, pero hindi pa siya luma. Maganda pa siya. Baka inanod lang siguro yan dyan. So ayan na guys, uh, nauna nang umuwi si boss sa Manila dahil may meeting pa si boss sa pinaka-head office. Bago kami dumiretso ng head office, dadaan daw muna kami sa bahay niya dyan sa Muntinlupa dahil nga ang sapatos niya ay sobrang putik talaga. Kaya magbihis daw muna siya ng ibang sapatos. Pagdating nga namin sa bahay ni boss guys, ay kumain muna ako ng lunch. Yan pala ang uh, baon ko pang almusal. Kaso lang, uh, kumain naman kami sa Jollibee kaya hindi ko nakain yung pang almusal ko. Kaya uh, ngayon ko na lang kinain sa lunch bago kami dumiretso sa head office sa meeting ni boss. So ayan na guys, tapos na yung meeting ni boss sa head office. Kaya ngayon nandito na kami sa opisina. So ayan, uh, pakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng sasakyan. Grabe talaga, ang dami talagang putik dala. Oh. Hindi pwedeng mano-mano lang ang paghugas dito. Kailangan to ng water pressure para matanggal tong mga makakapal na putik. Meron naman kami sa bahay. Siguro mamayang gabi pag may time pa ako, uh, isprayan ko to mamayang gabi. Kaso lang, tingnan nyo, late na kami umuwi.